Lamilong, ilagaw-lagaw mo lang sa view, no? Para makita paano mag-view. Tutok mo sa obra ko. Okay na. Basta sa makwat mo. Kaya pa, may bilin pa. Wara mo ginagamit, sara sako gamiti. Indi ka man mag-igpit taw. Isudre. So, bali, pangalawang raton na po ito, mga ka-farmers, dito po sa aking talong. Ayan. So, sa mga nagtatanong kung paano ako magraton, <clears throat> ayan, ganyan po, mga ka-farmers, yung pagraton ko. Bali, yan po yung kanyang original na ano, mga puno. So, makikita natin marami siyang mga sanga. So, yung ito naman yung aking nabawasan. So, ayan lang po yung aking natira. So, marami siyang mga bunga, mga ka-farmers. So, ayan, kung makikita natin, ayan, marami. So, bakit ako nagraton kaagad na ganito po karami yung kanyang bunga? Sa isang rason, mga ka-farmers, no, mura na po yung talong. At yung pangalawa ay severe thrips na po ito at severe white flies. Dahil nga po sa halos 3 linggo na po ang grabeng init, yung walang ulan po talaga, mga ka-farmers. So, sa ngayon, ipaparecover ko ito, mga ka-farmers, sa pamamagitan na ng pagraraton at bali mag-apply ulit ng fertilizer at ma-grass cutter ko na rin po yung damo dyan sa kanyang pagitan. So, At magiging matipid tayo sa abono at matipid na rin po sa insecticide dahil kakaunti lang po yung dahon na i-sprayan ko. Yun ang aking diskarte mga farmers kapag yung presyo ng talong ay bagsak presyo na po. So kasi sa ganitong itsura po ng talong mga ka-farmers, hindi na rin po lalaki masyado yung kanyang mga bunga. So maliliit pa lang siya mga ka-farmers ay tumitigas na po. Ayan, tulad po nito. Ito po yung ganitong nangyayari sa talong kapag masyado na pong matanda. So hindi naman ako pwede mga farmers na mag-apply ng todo abono dahil malulugi po ako dito. Malulugi po tayo sa fertilizer at same din po sa insecticide. Kasi sa ganitong kalago na po mga ka-farmers ay medyo magastos na po sa insecticide at sa abono medyo matapang-tapang na rin po yung ipapakain dito dahil sa kanyang mga sanga na malalaki. So balik tayo ulit sa halos pinaka number 1 niya dahil nagbawas nga po tayo ng mga sanga, so magbibigay po ulit siya ng panibagong talbos. Yun na lang po ulit ang alagaan natin. So at may mga bagong tanim din po ako kasi ayan, yan po yung isa kong area at saka doon sa may kabila, so bata pa po yun mga farmers. So kaya ako to iniraton dahil may bago akong tanim or bagong hinarap pinipitasan. At bali may bago rin po akong itatanim doon sa may kabilang area, kaya iraraton ko na po ito.